Ayan. Hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys ay ano, <clears throat> ayan. So, may sasabihin na pala ako sa inyo kasi yung sa isa kong shorts na video na pinakita ko pala sa inyo ito. So ito guys, so parang totoong arrow na darts na talaga siya. So kulay itim. So ayan po. So ito na guys, sasabihin ko na sa inyo na paano ko yung nagawa guys. So ito ang gagawin natin. Yan, wait lang. Yan ang airplane. So dahil may paint yung kamay ko guys, ayan o, hindi nakikita. May paint yung kamay ko. Eto na guys. So kung paano ko to nagawa. So uunahin muna natin tong pakpak. So ayan po. So ito guys ay gawa to sa Coca-Cola. So ayan po. At saka kinulayan ko siya ng paint. Ayan, na kulay itim. Dito yung galing. Oh, ito papakita ko sa inyo. Ayan, dyan yung galing guys. Dyan. Dito. Saan yung kulay itim na paint na yun? Ayan lang. Kulay itim na paint. Yan, dyan yan galing. Diba guys? So next naman tayo. So ito guys, ito ay dinikitan ko lang siya ng practical tape. Itong kulay itim na practical tape. Tsaka ito yung ano yung sa takip ng ballpen. Ito yung sa ballpen guys. Tsaka ito yung karayom, makapal na karayom. Tsaka meron siyang maliit na tape sa loob. Ayan. At saka meron siyang stick. Ito yung kanyang stick guys. Oh, stick. At saka meron siyang sinulid sa loob guys. Ayan, ang galing talaga kasi nung hindi to naka-video na tinesting ko to, hindi lang siya umalog. Ano, ay straight yung pagtusok niya. Grabe. Ayan. So, tetestingin kaya natin to guys ngayon. Kasi ngayon guys ay birthday ngayon ni Banban. So, ayan po, birthday ngayon ni Banban. Kasi ang date na rin po ngayon ay it's October 14. It's Monday. So, ayan po. Tara guys, so tara, tetestingin natin dun. Ito. Oh, ayan na lang yung board ko guys na sa bond paper. Kasi yung isang board ko kasi, yung isa kong board kasi guys eh, pero nahirapan kasi tayo mag-score dun. Kaya ito na lang muna yung ginawa ko sa inyo. Tara. So ano ba yan guys? Starts ulit ang video natin. Tara na. Wait lang. Kailangan makita yung pagtusok ng dart dun guys ha. Ayun oh. Malabo ba? Yan. Tara na. Yan dito. Wait lang. Ulitin natin. Hindi nakita ng maayos. Oh, ang galing guys. Grabe. Isa pa. Oh, galing. Isa pa.
Ayan, ulitin natin. Bumalik ko yung pagtusok. Ulitin natin. Oh, galing. Taasan natin ng konti. Plus one na lang ang pagtira natin. Oh, galing. Makita ba? Ala, hindi nakita yung ano. Ayan guys, oh. Oh my God. Ayan po guys, nakita mo yun guys, ang galing, tumusok pa rin talaga. So ayan po, straight yung pagtusok niya. So ayan po guys, so dito na lang, dito na, ayan, nabubulol tayo. Ano ba yan? 16 years old na tayo, nabubulol pa tayo. Ito na talaga. So dito na lang po tatapusin ang ating video vlog guys. So i-like and share and subscribe mo ko guys, para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So ngayon pala guys ay papasok ulit ako ngayon. Ayan guys, oh. So ito pa rin talaga yung sinuot ko. Ito pa rin talaga yung sinuot kong pantalon guys hanggang ngayon. Kasi ang sinabi kasi sa akin ni teacher, ang pangalan kasi ng teacher ko doon ay Luloy sa Abagon. So ayan po. Sa pagdating na lang po ng grade 4 ko, ang susuotin ko na ay uniform. Kasi ito pa rin talaga yung sinuot ko. So okay lang yan guys. So pag grade 4 ko na lang sa next year. Ayan, ano, nasusuotin ko na yung ano ko, yung uniform, tsaka yung iba na yung pantalon ko. Ayan. So first day of school ko pa lang po ngayon. So ayan po. It's Monday ngayon. Ayan. Bye. Yun lang.